What?
The wave is too strong!
Yeah, we tried, but we can't!
Tatanong siya, did you catch fish? Sabi namin, the wave is too strong. <laughs>
You have food there? Where you from? Canada! Boat from there to here? What the?
Wow!
Can you imagine that?
Ang layo nun ha! Halos kabila yun ng mundo.
Canada, boy! Okay na, tama tayo dito, no? Reverse konti. Brake. Okay. Okay, drop na po. Okay, go! Okay. Wala akong dalang t-shirt, no?
Malunod ka, no?
Baka malunod ako. Hindi. Alam mo, ang purpose nito, para kahit paano, chill ka lang.
Hindi ka pagod?
Di ba?
Yes.
Float ka lang. Laro ka lang.
Papunta kaya?
Makasabi ako, no? Ako rin naman.
Bakit yan? Pag naka-live vest ka, tapos tatalon ka?
Sakit, no? Masakit?
Hindi ako sanay na hindi ako lulubog sa sakit sa ilalim. Ang lamig!
Lamig nga?
Ba't malamig?
Hindi ko alam. Malamig siya. So, hi! Matagal ka na dito? Parang nilulumot ka na. Puro ka na nga talaba eh. So, ganito-ganito lang kami dito. Palutang-lutang lang kami.
Yo, tara sa beach!
Hang! Tara! Ilang langoy lang ang nakakalipas. Yun na yung boat namin, no? Tapos mababaw na dito. Lalakad ka na. Pero siya, feel niya pa maglangoy. Sige, hayaan natin siya.
What up, boy?
Ganito pala sa Palawan.
Warap daw, tas kayo dito, lamig na lamig.
What up?
Uy, gumamela oh. Sino may pigsa sa inyo? Sayang naman yung gumamela kung wala kayong pigsa.
Ikaw. Ikaw lang magkapigsa.
Pakihawak mo na, may babalikan pa ako sa boat.
What are you gonna...
Alright.
Ano niya kayo?
Ano kaya dun? Ayun oh. Uy, Jo!
Uy.
Jo!
Uy, falls.
Hindi yan falls.
Bukal.
Oo, bukal. Fresh water.
Galing oh. Wait lang, dyan ba yung bumon? Oh, dito sa butas na yun.
Dito, dito, dito. Hindi.
Ito butas oh.
Oh! Oh! Oh!
Oh, ay, lumalabas talaga.
Oh!
Lumalabas talaga.
Oh!
Ganun mo kamay mo.
Ay, oo nga. <laughs> Igiban to, tol!
Tikman ko nga.
Alam mo gagawin natin? Alam mo gagawin natin? Hukayin natin to. Tara. Hukayin. Sundan natin to. Lalabas yan eh.
Takpan mo siya ng todo.
Kailangan natin hukayin. Kailangan natin hukayin. Yun, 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 yun.
Yan.
Ay! <laughs> Yan, so ngayon, from there, dito na tayo.
Baka meron dito sa gitna.
Iigib tayo dito. Iigiban ito.
Meron dito sa gitna, okay tayo. Pabilog lang.
Nag-aano kami ni Kuya Manang.
Bibinyagan na yung ano, bagong bodyboard. <laughs> Para ma-experience natin. <laughs>
Ang problema, hindi namin mahanginan.
Ay, ano nangyari?
Parang yung hangin sa iba lumalabas. Ay, ito!
Isingaw sa ano?
Oh, di siya pantay.
Ay, ayusin natin.
Ah.
Try ulit.
Okay, try natin, try natin.
Yun!
Yun!
Yun na! Lumulubo na siya! Lumulubo na!
Wala na, wala na? Sige pa.
Ito na, ito na! Ito na, malapit na! Pa natin. Oh!
Meron pa.
Okay. Go! Go, Jay! <laughs>
Go!
So yun, tapos na namin
Palit na siya.
bombahan. Yun oh. Yung sa ano, tali sa pa. Tali sa pa.
Ano pa?
Oh. Sana yun? Ito.
Hindi na kailangan kaya.
Hindi na?
Hindi na.
Okay ba?
Ah, grabe, alon!
Yay! <laughs> Yay! Balik ka dito! <laughs>
Lakas ang alon, boss!
Yun o. Mga maalat din yan. Maalat nga niya.
Kalat? So ano?
Baka dito yung galing.
Hoy!
Hoy!
Ano yan?
May ganyan pala! Hampasin ka namin ang sagwan mong dala. Kaya pa nagpahuli-huli ka pa ha? Patry! Patry!
Nox! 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 Jay, ano yan?
Try!
May ano meron?
May propeller to?
Ay, yung fins.
May fins yan. Ang galing naman!
Ay, anak ng... Anong tawag dyan?
Yes!
Anong tawag dyan?
Sea diver.
Diver?
<laughs> Ano to? Ano to? Ano to? Ano to? Hanginan niya? Ito.
Yan yung dyan hinahanginan.
Ha? Ay, tinanggal ko na. Wala yung hanginan, oh. Hoy!
<laughs> Ay!
Oy, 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 oy!
Ganito to ba? Nakita ko to eh.
Ganyan yan. Tama yung ginagawa mo. Basta tama sa paningin mo, tama yan.
Wala lang talaga akong balance.
Tama ka naman palagi eh. May tama ka eh.
Gusto mo sumama? Sagwan-sagwan kita.
Sige.
Ah, tara, upo ka.
Jo, first time ito nagamit, Jo.
Ito?
Oh.
2 years na to sa atin eh. Ano? 2 years?
Hindi naman.
8?
Uy, buhangin ako. Sabi niya siya. Yun oh. <laughs>
Game? Saan tayo pupunta? Ay! Ay, mukha!
Oh, ano ba? <laughs> High speed talaga nyo.
Sir!
Nagawa niyo ang makina eh. Ikaw talaga, Jo.
Sir, ilalaglag kita, sir.
Hindi ka marunong.
Sasakay ka na lang, sir. Sir, yung paa niyo, sir. Itayo niyo, sir.
Ako magsagwan, ikaw maghawak. Dali, para mataas ka. Bakit ka mo? Ano talaga kayak na na to?
Hindi, sir.
Hindi ito kayak, Jo.
Sir, ang nagsasagwan, sir, dapat nakatayo.
Paddleboard dyan, ito kayak. Ba't ka nakaupo?
Kaya nga dapat nakatayo ka. Kasi, oh, mukha ka.
Dalawa tayo.
May wak sa puwet ko.
Shh, tama, gusto din sumahid. Sumahid, sumahid, sumahid. Baba, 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 butas.
Sir, sino ba nagdadrive kasi, sir? <laughs> Aray! Hoy!
Kala mo, huwag bababaw na, pasakit sa paa yun.
<laughs> Amlin ka nga. <laughs> Yung paa niya po, oh. May clutch.
Ayun na, sabaan siya.
May bami!
Masakit niyan.
Hoy! Ayun na, malalim na agad. Ang bilis, no? Lalim na agad, oh.
Nakatayo ba si Geo kanina? Nakaupo.
Naka po.
Ano ba yun?
Bayot eh. Hindi na kaya eh. Oh.
Diyan na kami!
Ayan na! Kuya Roman! Hi! Ay! Gano'n, gano'n.
Parang pinunod yun ng tubig. Ba't?
Ah?
Parang tubig yun naman.
Kaya nga! Kuya Roman, nilagay niyo dito. Ay! Ano mo lubog po? Tumataob po siya.
Ah, let's go!
Ha? Mataas! Ay! Antayin mo ako! Antayin mo ako! Japain ka takbo dyan!
Mayabang ka na ba?
After 48 years, nandito na kami ulit. Kamusta na ang ating swimming pool dyan? Ay, nang bato? Ah, hala, hala. Yung face niyan. Ah. Salamat po.
Tapos bigla mo kong iiwan, sumayad na.
Salamat. Salamat.
Jay, unang sayad, ikaw talaga nakasalanan ha.
Jay, sayad mo yun ha? Oh. Asan na yung ano natin? Naglaro naman lang kayo. Kala ko naman may igiban tayong tubig.
Nasisira nga.
Paano tayo makakasaing mamayang gabi? Jo, maalat nga siya.
Ay, ang laki talaga oh. Maalat, diba?
Hindi ko alam kung maalat eh. Natikman mo na?
Apo, tinikman ko kanina.
Hindi masyado.
Hindi masyado?
Hindi, tabang siya.
Eh, connected pa dun sa ano, no? Sa may drain <laughs> sa CR.
Tae kaming, huwag naman sana to drain.
Kaya pala medyo maalat na lang. Siyempre, siguro medyo filtered na siya.
Tabang, boy! Tabang!
Baka medyo filtered na kasi siya.
Uy, awatin mo, Jo! Awatin mo! Jo, awatin mo! Wala, nagsuntukan! Ay, ay!
Uy, tumigil na kayo! Tumigil kayo, ah! Hindi!
Bawal pa kayo dito! Uy, wala, wala! Meng, tama na, Meng!
Meng! Tumigil ka, Meng! Tigilan mo sila! Tigilan mo, Meng!
Hala!
Huwag mo anuhin tong dalawa na to!
Hala! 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 Nag-wrestling na! Jay! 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 Tulungan mo, Jay! Nag-aaway! Pinagtutulungan si Ziko mo, Jay! Jay! Binuhat nila si Ziko mo, Jay! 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 Hala! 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 Bigla na lang nag-away! Nagulat na lang talaga ako!
Ano yung ngipin ko? Ang ngipin
Nagulat na lang ako, nag-away sila bigla!
1, 2, 3, talo na! Talo ka na! Alis ka na!
Isa talo ako.
Hala, shit! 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 Hala! Binuhat si Ming! Hala! Hinila si Pani Ming! Hala! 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 Binaligtad! Hala! Binaligtad! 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 Hala! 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 So umuulan na, nandito pa rin kami. Enjoy lang, trippings lang. Linisin namin to, linisin.
Yung alin?
Yung karagatan.
So dahil sana subukan natin yung bagong bangka-bangka natin ngayon. Ah, astig siya. Masabi mo talaga ano, capable siya sa mga trips natin at mabibigay niya talaga yung parang main purpose niya na para sa Ong Boys. Tama naman kami, diba? Bagyo na, pero go pa rin. Pero at least alam namin yung boat namin capable. So, ganda.
Wala, masaya lang.
Hangin yun, pre!
Saan pa?
Tingnan mo sa puno.
Hala! Yung hangin, malakas. Kailangan natin umuwi.
Balik na tayo?
Kibot, dali. Sabihin mo na sa kanila kung anong gusto mo sabihin dito.
Kung ano tanong man.
Kung ano naman, sa pamilya ko dyan.
Hey, pamilya! Sana kidlatan si Ziko! Wag. Magagamit pa rin natin siya.
Yun lang, enjoy lang tayo. Tara, Meng.
Tara.
Tara, iwan na natin siya.
Ziko, angat! Magagamit pa yan natin. Out! Hala, hala, hala! Hala, hala, baka madakay ako, talsikan ako ng dugo! Shock! Shock, shock, shock! Takbo, takbo, takbo! Hala, hala, hala! Hala! Alright, so inabutan na kami ng pagkalakas-lakas na ulan at sobrang lakas na hangin. Nakikita namin sa likod ng bundok na yan, talagang umaampas na siya ng todo. So, hindi kami pwedeng tumawid ngayon dahil malakas na nga. Layo na nila. Meng, sundan mo, Meng! Meng, sundan mo, Meng!
Kailangan natin bumalik kasi grabe ng ulan. Huh! Takbo! Ay! Himala. <laughs> Ano siya? Wala. Kibot! Saan si Ziko? Taguan natin siya.
Taguan natin sa lamosan.
Bakit?
Tawa ka lang, ha?
Taguan natin yun siya.
Taguan.
Hoy! Bakla! <laughs> Hoy! Sige kayo, banyo!
Back to high school kayo ah. Day. Kiko, pinahabol pa nila ako. Balik, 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 balik! Delikado na. Baka kailangan natin bumalik.
Sabi sa bata, maliksi.
Maliksi.
Ikaw na lang.
Wag. Makati yan. So balik na tayo kasi yung lumalakas na talaga yung ulan. Baka wala na rin kayo makita. <laughs> Tara na! Balik! Uy, ganda oh. Ganda. Wow. Oh. Oh, sheesh. Pasok tayo dito. Laking bato. Bak!